Watch this.
And good morning mga kamaso, ngayon araw ng Sabado, uh, October nineteen, twenty twenty-four. Magkakaroon tayo ng massive clearing operation pero hindi pa natin alam yung area. Ay, nandito tayo sa Kartilya na nag-standby muna tayo, nag-assemble tayo ng grupo. Kasama pa rin natin ang Team Teparo. Binubuo ng D P S, uh, Engineering, M T P B, M D S W D, uh, Smart Police. Ayan. Hintayin natin yung uh, kung saan area tayo mag-clearing. Update ko na lang kayo sa mangyayaring clearing operation natin ito kasama ang Team Teparo. Ayan, good morning po sa inyo. Uh, good morning mga kamaso. Ngayon dito na tayo sa area. Proceed na tayo dun sa area ng uh, i-clearing natin. Ang area natin, uh, Tondo, District one, Velasquez, Road ten at Kapulong. Uh, update ko na lang kayo. Kasama natin M D R R M O, D P S, tsaka Team Teparo. Uh, proceed na tayo dun sa area. Mamaya update ko na lang po kayo sa mangyaring massive clearing operation sa uh, District one. Tataboy-taboy muna tayo. Ito, pinatatanggal mo na lang muna natin. Sa inyo to, te? Ah, okay, sige.
Ano ba yan?
Ah. Ito, pakitanggal po. Ito, pinatatanggal na lang natin. Ayun, karito kayo. Tanggalin na lang natin kasi nakaka... Kunin mo. Siya, sampa mo sa atin siya. Nakabalagbag rito. Huwag niyo, huwag niyo na pabalik, te, ha? Yung lamesa po, Nay. Pabalik mo na. Kasama na ito yung mga ano, mga kapulisan natin, tsaka si Engineer Bernard Nadonga uh, for operation. Oy. Ito, standby muna tayo, nagmi-meeting pa tungkol, tungkol sa uh, clearing operation natin.
Ito, pinapasok na lang lahat ng uh, ano nila, obstruction nila sa loob ng bahay nila. At wala naglalabas pag wala pang basurahan.
Dapat, dapat hindi maglalagay, huwag niyong payagan na maglalagay.
Sa dami namin ginagawa, hindi na po namin napapansin. Pero yung
Lalabas lang, pag nandyan na yung truck, kasi
yung basura namin din nakalagay.
Eh, sinampa, sinampa na lang natin. Goma. Siya yung mag, yung ano, yung bato.
Mga bato.
Oh, yung mga bato, kasama yung mga bato.
Mabigat yan.
Sinampa na natin mga sagabal na gulong. Ito, kinuha na natin gulong, yung sagabal. Pinakuha na ni Engineer Bernard Dadonga. Dahil sagabal sa kalsada eh, oh. Pag muulan pa ng aksidente ito eh. Oh, tao, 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 oh. Tao, to. Sabay-sabay. Tayo dito sa kabaan ng Kapulong. Sama natin ang uh, Team T F A R O. Ay, pinatatabi na rin.
Pag nandiyan pa uwi ang bumalik kami, pasensya na po tayo ha.
Ah, pasok niyo na po.
Desisyon yan ha.
Sige na, kuya. Pasok niyo na po.
Sino po?
Ah, sige po, ah. Pagbalik, nandiyan po. Kuha lahat po yan, ha. Kukunin, ha. Sige lang, ngayon na po. Patanggal na lang po. Ngayon na po. Kaya ganito, kuya, ha. Usapan matino. Mamaya pag nandyan yan, hakot namin lahat, ha. Sige, tanggalin niyo na po, ha. Ewan ko lang. Ate, haba ng uh, Kapulong sa highway. Yan ngayon, medyo taboy-taboy muna tayo. O, bigyan muna natin sila ng warning. Ah, eto, eto, pumapayag na po yung mga may-ari. Karga na raw po. Okay, sige, sige. Eto po. Che, eto po, Che. Eh,
Sa'yo, sa'yo. Oo, pakiligin lang ha, para hindi na namin ipakita.
Ito pa. Kasama natin si Chairman Simbiling.
Sinabi ko naman ligpit na eh. Ito po itong chairman talaga rito yung anak.
Tama na, chairman. Chairman, mama eh. Kapisa, ikaw naman, kaya ka naman, ang pagka-chairman, tinatanggi mo pa eh.
Asa na ba yung ano, yung
Yung original pala, chairman.
Ano ano? Anak ni Chairman Simbiling. Kausap ni Engineer Bernard Nadonga. Ayan, uh, inaano po ni Engineer Bernard Nadonga na ngayon, warning muna po, sasabihan muna po yung mga tao. Tapos, tatanggalin nila. Pero mamaya, pag uh, nandiyan pa yan, kukunin pa una, kukunin na namin. Yan na, yung anak, anak, anak na. Anak ni Chairman Simbiling nga po. Yung dati. Sir, ito, kanino po? Kanino po yan? Uh, barangay. Kasi sinabihan na rin pala sila ng mga barangay nila Chairman Simbiling. Eh. Ah, pare. Ah, pinakuha na ni Chairman. Ito, pinakuha na po ni Chairman yan. Eh, pare. Ngayon, medyo, ngayon, warning-warning muna tayo. Oo. Si Chairman. Gaw, gaw! Gaw! Pwede paano po to?
Tama natin yung mga
Palinis na lang po.
Um, sir, kuya.
Pakisabihan na lang po. Nakasama natin mga taga-barangay.
sako-sako nyo kung saan.
Oo.
Ah, walis-walis na lang.
Ito, gawad. Ito pong kahabaan. Pakiano na lang po, kagaya kasama po natin sila kagawad uh, Buboy. Perales po, uh, sako po ni Chairman Simbiling po ito. Kaya kasama natin yung mga taga-barangay sila kagawad. Mga kasama rin natin mga tanod natin dito. Po itong mga ano, ito kanina po. Kaya pakipasok na lang po. Pakipasok na lang po. Apo po. Pasok po. Ah, pasok na lang po. Ikaw naman, diyan ka pa nagtatapon ng basura. Naglilinis na yung mga kagawad, diyan ka pa nagtapon. Kaya kasama natin mga kagawad natin dito. Sila po yung mismo naglilinis ng area. Ito, pinapapasok na lang. Oo.
Ito boss, kanino? Ito, pinatatabi na lang muna natin. Uh, sila na po yung magliligpit. Atang nyo na kay ano, kay Paolo. Ito, kanina rin, no? Yung bote, yung bote.
Wala po sa akin mapang. Yung mga cooler. Wala kayong patulong? Kaya hindi ayusin niyo dyan, pasok ko sa loob. Yan, tinatok mo na yan eh.
Eh, pinapasok na lang sa loob. Pinalis na lang.
Wait, dali, wait, dali oh.
Ang laki naman pala ng loob, eh, oh. Dapat sa loob na lang. Oo nga, dapat sa loob na lang. Sa loob na lang po, para di pati yung mga case po, pati mga road din. Tama pala Team Teparo. Kasi chairman, nandiyan pala. Ako sa Mila. Rico! Oh! Chat mo na si A J kahit isa. Wala akong loob. Amo yung truck, ilapit daw. Engineer Bernard Adonga, si boss. Ang city operation ng engineering, si chairman.
Hindi, ano po gagawin?
Wala po, clear po lahat po.
Ilabas, ilabas yung bangketa.
Ililigpit na lang, ililigpit na lang.
Kaya nga, paunti-unti magagawa nyo na yan. Ah, di ba? Ngayon, kung may problema pa yan, nandiyan pa yan. Hindi ko sasabihin sa inyo kung ano oras eh. Basta, ay, ayun, go, go nyo na yun. Apo. Kaya yung chairman.
At least kinukuha tayo ng mga sinitingin, ha?
Apo.
Baka mamaya pagdating kailangan
Yung instruction ni Sir Jose,
wala na eh. Hindi ko masisisi yung tao, ha? At least
Tapos sabi dito, dito sa
ha? Basta ba?
Ah, kami na kayo. Maayos din lang pagka walang, walang ganyan.